Hello po, good morning po sa lahat. Ang topic po natin ngayon ay mga dapat mong malaman sa pagbili ng mga subasta jewelries. So, first po, make sure po na pag bumili po tayo ng mga subasta jewelry, make sure po na ito po, meron po silang mga 10% discount or 15% discount. Depende po yun sa mga pawn shop po kung saan po kayo bibili ng mga subasta item. Kasi po, makaka-save po kayo doon pag may naka less 10% or 15%, ganun sa mga pawn shop. Kasi pag bumili po kayo sa mga subasta at hindi naman out at wala silang ano po, mga discount, mapapamahal po tayo nun kasi walang discount. So, pag bumili po tayo ng mga subasta jewelry, then make sure na lang na may discount sila para save, tipid po tayo. So, pangalawa po is make sure po na legit yung pawn shop na binilhan mo ng subasta item. Make sure po na legit sila at or legit yung seller na binilhan mo ng jewelry item. Pero sa akin po, pag bibili po ako ng mga subasta item is gusto ko doon sa pawn shop kasi sure na sure ka na real gold po talaga yung binili mong subasta jewelry. So, pangatlo po is check your jewelry item na gusto mong bilhin. Example po sa earrings, kagaya po nito, as you can see po, ito po ay nabili ko po ng 10% discount sa pawn shop. Tapos po, na-excite ako at hindi ko po na-check ng maigi itong dangling earrings ko. Hindi ko po na-check ng maigi. So, ito po, dapat po natin i-check kung tayo po ay mahilig bumili ng mga subasta item. So, as you can see po, ito yung nabili ko na item, no? Dangling, tic-tac. Kaso po, hindi ko chinek. Dapat i-check mo yung hikaw na binili mo. Check mo yung hindi yung lock niya if hindi ba sira, or i-check mo yung chain niya. Kagaya po nito, may solda po siya. Hindi medyo ano, no, makita, pero may solda po siya dito.
Sa chain na ito, binili ko po ito na sa subasta item sa pawn shop. 10% discount. Kaso lang po, hindi ko na-check. Teka muna. Hindi ko na-check. So, yun po ang dapat sisiguraduhin mo kasi ano po, hindi mo makikita yung damage. Dapat i-check mo ng maigi, ng maigi, ng maigi. Kagaya po nito, binili ko, may ano po dito siya. Hindi nyo makita, no? Pero ito po ay may solda na po. At akala ko po na ito lang. Pero yung sa kabila po, meron din po. Dito po. May solda din po siya dito. So, hindi ko na-check. Ina-excite nga ako eh. Binili ko agad. Tapos hindi ko man lang chinek yung subasta earrings ko. So, yun. Pero okay na lang din yun. Pero yun po ang masasabi ko sa inyo, pag bumili kayo ng subasta item, make sure po na i-check nyo po yung item nyo. Kung wala, ito po yung solda niya. Parang hindi makikita, no? Pero solda po ito. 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 Dito, ito po. Ito. Ito po ay ano, solda na po. Yung may, ano ba? Yung siguro naputol po ito at tapos sinolda na lang, dinugtong. Ito po. So, yung isa po, dito po. Saan ba yun? Ito po, ito. Ito na to. Dito po. Ito po yung ikalawang earring na may solda din po. So, make sure po na ma-check mo yung earring mo or ano bang klase ng jewelry na binili mo. Kwintas ba yan or bracelet ba yan? Dapat po ay na ma-check ninyo ng maigi po na mawalang damage. Kasi po, pag may damage po ito at iprinda nyo po, isangla nyo po, tapos po, maliit na lang po ang kanilang appraise value ng jewelry na may damage po or na may solda, may hinang, may dugtong, maliit na lang ang kuha nila. So, beware po na pag bumili kayo ng mga subasta, i-check nyo po yung chain, yung lock, Kung may damage ba, para maiwasan po. Para hanap lang kayo ng walang damage. Kasi mababawasan kasi yung pagsangla mo. Pag gusto mo isangla ito, hindi na malaki yung kuha nila sa jewelry mo kasi may hinang, may damage, may defect, may UP or may sulda. So maliit na lang po ang kuha nila. So yun lang po. Bye-bye. See you next vlog.